Every time na magbe-breeding ka, kung makikita mo iba-iba itsura nila.
Alright, so guys, si Sir Manny So. So sir, kailan kayo nag-start mag-bully and paano?
Nag-start ako mag-bully way back 2016.
Tagal na.
Oo, 2016. Tingin-tingin lang sa Facebook. Tapos, unang nakabili ako ng aso kay Kevin Robin sa Cebu.
Ah, okay. Cebu.
So, doon nag-start. So, yun nga, nakaka-inlove tong breed na to. Malambing, mabait.
So doon kayo na in love kasi
Doon ako na-in love. Matagal na ako nag-aaso pero nag-stuck ako sa American Bully dahil every time na magbe-breeding ka, kung makikita mo iba-iba itsura nila. Unlike yung ibang breed, di ba?
Oo, totoo. Oo, totoo.
Oo.
Doberman, pare-pareho itsura.
Yes. So, American Bully, iba-iba.
Mm, totoo.
Ma-excite ka lagi.
Kung ano yung ipoproduce nila.
Yun.
Okay. Ngayon, sir, last na lang. Ano yung maipapayo nyo sa mga katulad namin newbies, yung mga nanonood na newbies na gustong mag-bully?
Depende kasi, no? Kung gusto nyong sumali ng show, ang maipapayo ko, huwag kayong magsasawa. Sa umpisa talaga, puro talo.
Mahirap. <laughs> Oo.
Para experience ba, malaman mo kung anong kulang, anong kailangan.
Tama, tama.
Huwag kayong magsasawa para mag-improve kayo. So, yun yung mga advice ko. Pero as pets, hindi na kailangan ng advice yun eh. May in love ka talaga sa breed na to.
Oo. Exactly. Sobrang bait kasi nila.
Yes, yun naman.
Ayun. So, thank you very much, sir.
Thank you rin mo. Thank you, thank you.